Ay, naku! Palagi na lang ako naghihilap ng mga bato ah! Sana mayroong milagro ang mangyari at hindi na humipo ng mga ito. Gusto ko maging makapangyarihan!
Kami ang nagwagi. Salamat, salamat sa aming hari.
Halt! Tahimik! Nakarating na tayo. Magpahinga muna tayo dito.
Sir, yes, sir!
Ako si Haring Martilyo at sila ang aking mga kawal.
Sila biglang umaawit.
Galing kami sa digmaan laban sa mga mapang-aping banyaga at kami ang nagwagi. Ang aking mga sundalo ay palaging sumusunod sa aking mga utos.
Ayos! Maganda pala maging hari. Pwede ba akong maging hari?
Sa tingin mo, kaya mo bang maging hari?
Ewan ko, try natin.
Kung gayon, ikaw na ang bagong hari. Ito na ang sandata ng hari.
Ayos! Ha! Uy, bali. Ha! Aking mga sundalo, tumayo kayo. Sundin niyo ang gagawin ko.
Toma, toma, toma.
Ang init naman! Mga sundalo, paypayin niyo ako!
Sige, paypahan ka namin.
Ito na po aming hari.
Upo, upo muna ako. Init talaga.
Paupuin ang hari.
Sana rin araw na lang ako.
Ako nga pala si Araw, ang liwanag ng buhay niyo. Gusto niyo ba maging araw?
Hoy! Pwede ba ba ako'y maging araw?
Narito ang mga power ko.
Ah! Hindi ko ito sinasadya! Ulap, tulungan mo ako!
Gusto mo ba maging ulap?
Oo, dahil natuyo na ang mga halaman.
Sige, ulap ka na.
Sige, uulanin ko na lang upang mabuhay muli ang mga halaman.
Ah, ang malas naman. Lagi na lang namamatay ang mga halaman dahil sa akin. Sana naging bato na lang ako. Ba't tumitigas ang katawan ko? Ah, naging bato ako!
Ang ayos naman ng batong ito. Uukit ko ito at ibenta pagkatapos. Uy, hindi ito normal. Ah!
Aray, aray! Tama na! Gusto kong maging tao ulit. Sa wakas, naging tao na rin ako ulit. Magpapasalamat na ako dahil kung anong meron ako ngayon.